Papi? Papi anak? Nganong naghinuktok ka anak? Nganong naghinuktok ang bibi ko? Busog ba ka chicken? Nabusog ang bata sa chicken. <laughs> Nabusog ka chicken anak? Naghinuktok pag... Oh, nabusog di ay. Thank you, Lord. Nabusog ang bata sa chicken. Appear. Appear, mama. Appear, anak. Appear. Appear. Very good, anak. Very good, anak ko. <laughs> Nabusog na yung baby sa chicken. <laughs> Naghinuktok ang bata. Kay busog kay sa chicken si papi nako. Grabe busugan ni papi sa chicken. Grabe gid busuga. Di matabang ang kabusog sa bibi sa chicken. Love mama. Anak. Isus, ay kagwapo sa bata nako, oy. Kagwapuhan na, oy. Asus, asus. Si mama sa kamera. <laughs> Dance, me dance. Dance, dance. Dance. Pape. Dance. Dance, anak. Dance, dance, dance. Dili na mo dance kay nakakaon ng chicken. Amo dance pa. <laughs> Dili na mo dance kay nakakaon ng chicken. Amo dance pa di. <laughs> Apir mama. Apir mama Lisa, apir. Apir mama Lisa. Ay, nakakaon ba ng chicken ang bata? <laughs> Nakakaon ba kag chicken, anak? Nabusog ang baby sa chicken. Ayan, binilhan ko po si Papi ng chicken, guys. Ayan, sobrang ano, sobrang napakabusog ni Papi sa chicken kasi ito po ang paborito niya, guys. Ayan, happy happy po si Papi. Very good. Happy happy day akong baby Papi. Ka very good sa baby. Happy happy. Very good ang bata. No? Very good ang baby papi, no? Au, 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 au. <laughs> Di ka kay bawa, anak, anak? Ako hibaw ka, anak. Sige, ikaw ko na, be. Au, au. <laughs> Dili, di ka kay bawa mag-awk, anak. <laughs> Ah.
Nak, tuas itiikit sa ibabaw anak, na ako ni nalamba iyang kauban anak, classmate anak. Naa daw nalamba anak, tuas sila sa ibabaw anak. Dagma anak iyang classmate anak. Kuto na anak. Mag-say good afternoon kas imong viewers anak. Say hello guys, good afternoon, good evening. Si Papi guys, tapos na nag-dinner. Busog na busog si Papi. Gisimhot ang plastic. Plastic na anak oy. Plastic na sige ordera ni Ate Ikit nimo anak. Mag-say good afternoon, good evening ka anak. Papi. Oh, mag-say good afternoon, good evening ko. Oh, dili. Ah, busog pa. Magdighay pa ang bibi ha. Mag-say good afternoon, good evening ang bibi ko. Always thankful sa imong mga viewers, anak, and subscribers. <coughs> Mag-always thankful ka ha. Always grateful ha. Okay. Thank you for watching guys. God bless us all. Mabuhay.